Mga puso sa Bacolod City naman, lalaki nasapwan patay kag may igo sa pagkatiro sa Barangay Mansilingan. Samtang B C P O may ginatubod na nga mga suspetsado sa pagtiro patay sa nagpakilala o kung nagapakilala nga intel personnel sa May Villamonte. Nakatutok Eileen Pedreso.
Sa gwa sang ini nga tiyanggi sa Barangay Villamonte, Bacolod City, gintiro patay ang trentay sais anyos nga si Restemer Sinoro. Apat ka mga sospetsado nga nakasuksok sang helmet kag face mask ang ginapahayag nga nagpalapit sa biktima nga nagatambay sa tiyanggi kag gintiro. Suno sa kapulisan, may person of interest na sila sa posible nga suspect sa krimen. Apang hindi pa nila matumod ang background mismo sang biktima.
Ano, damo siya circumstances kag anggulo, no, kay ti allegedly naga ano na siya kuno, naga ulo intel kuno, no, pero ginavalidate na naton kung diin gid siya nag-intel, kung sa san-o.
Bisan ang matuod nga motibo sa pagpaniro ang hindi pa man maestablishar. Posible suno sa kapulisan nga may nakaagrabyado si Sinoro. Ang tiyanggi nga ginatambayan sini sang natabo ang krimen ang ginapanag-iyahan sa ginapahayag malapit nga abyan sang biktima. Nahibaluan nga si Sinoro ang hindi residente sang lugar, apang masami nagatambay kag nagainom-inom upod ang migo. Ginapahayag naman sang iloy sang tag-iya sang tiyanggi nga nakabati ini sang hindi magdubo sa pito ka lupok.
Hindi ko kaintindi kay daw ang sa mga bati ko nga istorya daw may mga nagapangholidap na sila or ano bala. Ti damo guro sang may nagakontra sa iya. Nung bata ko ginkulbaan man.
Samtang wala sa gihapon makilalaan ang lalaki nga nasapwan patay kag may igo sang pagpangtiro sa Hacienda Gonzaga sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Suno sa kapulisan, posible nga didto gindala sa lugar ang biktima kag ginpatay. Hindi pa matumod ang motibo, apang posible nga hindi residente sa syudad ang biktima, suno pa sa kapulisan. Rason nga wala sang nag-claim sa iya bangkay.
Sa liwat, uh, uh, gina paalintong ko sa mga may pamilya nga wala nakapuli and uh, nagaduda kamo nga nga kung ano natabo sa iya, pwede kamo ka-coordinate diri sa Station seven.
Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso, One Western Visayas.